Oh, ayan mga idol, walang mata. Yung mukha. Ayun, may mata na. Kanina walang mata eh. Ayan oh. Kain ka, Sean.
Ayoko po.
Ayun mga idol, magandang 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 gabi na naman sa inyo. Nandito na naman nagbabalik si Kuya Jomar in the house. Kain po tayo mga idol. Ayan ang mga anak ko na una na maghapunan. Siyempre ako, kasi katatapos ko lang magluto kaya pahipahinga muna. Medyo yung tiyan natin, ano pa, mainit.
Bigat.
Kaya ito na. Ayun sila mga idol oh. Ayun sila. Ang tatakaw.
Mali lang sa tatay.
Ayun oh. Tingin dito. Pero kakain na rin mga idol kasi nagugutom na ako. Wala akong merienda kanina sa trabaho. Kaya dito na lang tayo makipagsabayan sa kanila. Iakyat mo to G M na electric pa na to ha, sa taas.
Ano electric fan?
Akin na yung plato.
Ano electric fan? Ayun o. Yung sira? Hindi.
Kain po. Kain, kain mga idol.
Partner?
Ang laki naman. Akin na nga yung plato. Parang nakaka, ano naman yung plato. Lagay mo doon.
Thank you, Daddy.
Nahanap na ni Kuya yung kapartner niya. Yung bakla. Parehas na parehas kayo ng vibe. Yung gumano kaya. Ay! Gumano kayo.
Punyeta ka.
<laughs> Ras, Kuya Ras. Nagkaparehas sila buhok na. No? Mm. Para magkambal. May kapatid si ano, Caitlyn. Ano din, tagal-galis. Tapos, pero matanda.
Ay,
Ano?
La.
Ang dami niyong problema. Hindi kayo naawa sa akin. Araw-araw ako may problema.
Anong problema mo?
Buwa!
Pera. Dapat dito ka, oh.
Kain ba ito?
Ayaw nga daw. Ito ah. Kakain lang yan. Kakatapos lang namin mag-corn dog. Diba?
Pagkatapos kumain, magpapahinga muna ha. Walang lalabas.
Tapos lalabas na. ten minutes, pwede yun?
thirty minutes.
Ayoko! Pwede na. Pwede magpapa. Ay, kay Justin. Siya.
Ay! Dito!
Hmm, pina, pinagawa niya kay Lolo Benden.
Justin, yung tsinelas mo gawa.
Sabi sa niya, ganito si Lolo Benden eh.
Ay!
Mm.
Thank you po!
Ala! Pinaiwan pa ng ganito.
Pwede magpapa. Ayos na yung tsinelas ko, Daddy.
Pinaiwan pa doon sa D N C.
Hmm?
Siyempre, mabait yan si Lolo eh. Ayos ko
Justin! Wow, ako naman, Zach! Akin tayo ka, wow.
Ba?
Di na kayo lalabas ulit?
Magpapahinga muna kami.
Diyan lang kayo?
Dito muna kami. Hello?
Ano lalabas?
Oh, lalabas kami. Di ba kakakain niya lang? Magpapahinga muna siya.
Bigyan mo yung mga ano,
Eh?
labas.
Ako makain na ako.
Uy! Ano naman?
Uy! Mahulog ka dyan! Ow! Ow!
Sabi dyan.
Bigyan mo sila. Bigyan mo sila. Bigyan mo sila. Labas ka. Labas ka tapos bigyan mo sila.
Sila.
Bigyan ko sila.
Hmm.
<laughs> Bibigyan ko kayo.
Justin!
Wait!
Ano mo lang?
Ayusin mo! I know, I know, I know, you know.
Pa?
Hey guys!
Tol! Dami. Ako naman!
Ang gugulo niya.
Ayun yung maputi. Yung susuka.
Ano? I know.
Dalawa. Dalawa yung suka.
Ah!
Sabi.
Na-vlog na kayo ah. Na-vlog na kayo.
Chocolate naman.
Uy, anong chocolate?
Joke lang. Ako lang.
Wala akong chocolate. Uy, abot tayo, kuya!
Chocolate lang.
Chocolate daw. Chocolate daw.
Chocolate! Chocolate!
Ma wala itong password! Mama!
<clears throat>
Thank you sa chayo.
Oh!
Ano ba yung idol?
Ayun mga idol, yung mga kaibigan ng mga anak ko.
Kaya natin din.
<laughs>
Ano chocolate?
Walang M L.
Ayaw naman nila magsikain. Eh.
Kasi binibit niya yan.
Kain po mga idol, kain, kain.
Sa'yo na to, oh. Wala nang ano doon. Palaman-laman.
Grabe, tinambakan akong ulam mga idol. Oh. <laughs> Ayaw na nila.
Tignan mo yung isa doon, naghihintay. Kasi lagi ko siya, kasi lagi ko siyang binibigyan ng chocolate. Yung mga coins. Daddy, tignan mo yung si Dora.
Dora, Dora, Dora.
Pakita ko. Ano siya guys, oh. Wait lang. Hirap naman ipakita. Sige pa. Ay, ayan po siya guys, oh. Hi ka, hi, dali. Hi ka doon. Hi ka doon. Si Dora, di ba? Kamukhang kamukha niya si Dora.
Hmm. Dito ka, Dora.
Dora, dyan ka daw. Dito, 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 dito.
Yan, yan. Dito, harap ka dito.
Lapit ka kay Daddy. Di mo yan nangangagat si Daddy.
Halika dito. Ito si Dora. Tingin ka mag-hi, hi.
Hi ka, hi.
Hi. Dora, Dora, Dora. Ayan na.
Pumasok si Kate.
Si Dora, oh.
Yan si Dora. Dora ng Sibera. Siya. Mag-hello ka kaya. Mag-hello ka, Dora.
Pumasok siya?
Hello.
Bigla siyang pumasok?
Oo.
Pwede naman.
Dora, you show Idora.
Ang bilis, oh. Si Timothy, oh, pansinin mo! Pansinin mo yan. Lagi ko siyang binibigyan pera.
Sino mo? Sa Timothy, Timothy.
Ano? Timothy, Timothy.
Yan, malapit na sa...
Ayaw naman nila idol magsikain. Yung mga bata.
Timothy, Timothy.
Namamangha lang sila kasi nagbablog daw tayo. <laughs>
Gusto mo chocolate?
Ang pero scooter na. Tara.
Gusto ko.
Caitlyn!
Ano ko?
Dito.
Ay.
Uy, dito na tayo. Ayaw mo umupo.
Ha?
Ayaw mo umupo.
Ilagay nyo ito sa pagkainan ng aso.
Pati pwede pumasok si Zackley.
Ipaglagay siya ng pagkainan ng aso.
Pati niya kung ano ni nasa dulo.
Ayaw mo pumasok. Ay, ganda.
Ha? Just, Justin?
Ha?
Saan ang pagkain ng aso na nalulubin?
Alam, nag-ask ba ko ng permission kay
Ano? Ang hirap. Dami mo. Ang lakas naman na pala dyan.
Nag-ask ko, nag-ano ng permission?
Jelly. L B Max ito. Hindi mo alam.
Ah?
L B.
Eh, di ba?
Ano sabihin? L B Max.
Saan ang pagkain ng aso nila? Ilagay mo to, oh.
Ano? Baril.
Para pagkain ng aso. Oh. Mm. Justin.
Ano yan? Tirahin mo na.
Lalabas pa sila ulit.
Mm.
Oo nga, patay. Si Dora yan. Si Dora, si Dora. Uy, huwag mo! Hayaan mo lang yan. Hayaan mo lang. Wala na yan.
Yan.
Sige na.
Huwag niyo lang gugulin.
Yan.
Saan? Ito?
Mm.
Dada.
Huwag na. Pag nagawa na yung stock na.
Mama!
Dora, ano siya? Idora.
Lagay mo sa loob. Saan mo nilagay yung pagkain?
Ito, sa pagka... Pag, pag, oo.
Pagkain na ng aso. Mm.
Nasaan kaya si Tin? Nandyan.
Ayun. Ayun mga idol, tapos na kami kumain. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Masarap kumain pag sama-sama ang pamilya kasamang mga anak kumpleto, di ba?